Para lang ho patunayan natin na kung talaga nagsisinungaling itong mga ito. Ito ho. Typographical ba yan? Pakibasa po ninyo.
Mga sinungaling ang mga ito. Yan po ang isa sa naging pahayag ni Atty. Vic Rodriguez dahil pilit pa rin, mga kababayan po natin, na malusutan ng mga kongresista, lalong-lalo na po itong mga alipores ni Martin Romualdez at pinapalabas na ito po is parte lamang ng pamumulitika. Obviously, mga kababayan po natin, no, ang kanilang ginawa sa budget process ng taong 2025 is pamumulitika. Nandyan lahat, no, na inuuna nila yung kanilang kapakanan, yung kanilang legalized pork barrel, lalong-lalo na po sa isyo ng AKAP. At dyan po, ang binawasan nilang budget ng Office of the Vice President dahil ayaw nila na magserbisyo, magtrabaho po itong si Vice President Sara. At lalong paghangaan ng taong bayan. Kaya ito po ang kanilang ginagawa is pamumulitika. Ngayon, binabaliktad nila, no? At sinasabi, pinopolitika daw po ng mga Duterte itong budget. Hindi po, mga taong bayan, no? Sambayan ng Pilipino ngayon ang humihingi ng kasagutan. Sino ang nag-fill up? Sino po ang nag-utos, no? At may dapat makulong dahil ito po ay malinaw na umano'y paglabag sa ating batas. At tinawag pa ito ng ating kilalang abogado at malapit na po maging senador na si Atty. Vic Rodriguez na ito po ay falsification ng legislative documents. At itong si Quimbo, ang kanyang pag-amin ay isang krimen. Nako po, Quimbo, mukhang may makukulong na babae, mga kababayan. Okay, pakinggan natin ang napakalinaw na paliwanag ni Atty. Vic Rodriguez.
Kopya ng Conference Committee Report. Makikita po natin, para po it's a bit of a lecture, pilitin natin pasimplihin, ano. Ito po yung pagpapatunay na na-file po ito sa Bills and Index Service ng House of Representatives. At ang final po nila, ito po yung title. Basahin ko po ah. Ang title niya, An Act Appropriating Funds for the Operation of the Government of the Republic of the Philippines from January 1 to December 31, 2025. Ito po yung produkto ng Bicameral Conference Committee Report. Hindi, sabi po nila hindi final ito, no? Pero final. You do not file something that is not final sa House Bills and Index Service. Yan, malinaw yan. At the same time, makikita po ninyo yung mga kongresista na pilit nagtatakip ng pinakamalaking anomalya, yung biggest money heist ever in the history of the Philippines, 6.325 trillion pesos po, 6.325 trillion pesos. Ito po yung kanilang Rinatipikahan, inaprubahan, pirmado at inihain niya po dito sa House Bills and Index Service. Ito po.
Iyon po mga kababayan po natin, no? So paano nila mapasinungalingan at sinasabi nilang walang blanco, fake yung mga dokumento. Ayan, no? Selyado, no? Eh nakakatawa lang po itong mga kongresista, mga alipores, obvious na obvious naman po na mga bayaran, no? At utusan lamang ni Tamba, lalong-lalo na po itong si Chua, si Valeriano, no? At ibang mga kongresista pa, pangalan na natin isa-isa yan, mga kababayan po natin, no? Na sinasabi na fake news, pamumulitika, no? At gusto lang daw po ma-restore ang budget ng Office of the Vice President. Diyos mio marimar. Si Vice President Sara nakamove on na at walang pakialam sa pagtanggal ng kanyang budget. Dahil unang-una, hindi naman po siya maapektuhan. Iniisip niya po ang taong bayan pero walang magawa. Dahil, no, kontrolado nga po ng dalawang tao lamang yung budget. Sinabi na po ni Vice President Sara yan, si Tamba at si Sico lamang ang may kontrol ng budget. At kung sino ang gusto nilang mabibigyan at kung saan sila makikinabang, yun lang ang kanilang binibigyan ng pondo, malinaw. DPWH, AKAP, AX, yun po yung kanilang pinapriority. Di ba? O, yung makikinabang dapat ang taong bayan, yung PhilHealth hindi binigyan ng budget. Ano masasabi nyo dyan? Pamumulitika ba dyan? Kayo yung namumulitika at yan, hindi po yan fake news. Selyado at permado nyo. Kayo mga gunggong kayo dyan. <laughs>
Yan, kitang-kita dyan. Pirmado po. Sapagkat nais kong paalalahanan yung mga nagsisinungaling na kongresista, silipin po ninyo yung sarili ninyong House rules. Yung rules po ng House of Representatives, specifically yung Section 63 at saka yung Section 64. Sabi po sa inyong sariling rules diyan sa House of Representatives, pagkatapos na yung Conference Committee Report, kinakailangan pirmahan ang bawat pahina. Ayan po eh, pirmado. Yung bawat pahina, pirmado. Mga kababayan, pirmado. Tapos, makikita naman natin, pirmado, bawat pahina, pirmado. At makikita naman talaga na ito'y pinirmahan eh. Malinaw po yan eh, yung last page. Pirmado po yan. I hope nakikita ninyo malinaw. Pirmado ho ito, mga kababayan. Pinag-uusapan natin dahil mahalaga na pag-usapan natin ang kung paano sinalaula ang proseso ng pagpasa ng budget. Ito po yung mga pumirma. Para kilala ho ninyo, dahil tayo sa Hakbang ng Maisug, incidentally ay nagdiwang po ng unang taong anibersaryo ng Hakbang ng Maisug kahapon. Sa mga Maisug, happy anniversary po sa inyo. At patuloy tayong lumalaban at nananawagan ng transparency and accountability. And this is
Yun, happy anniversary muna sa lahat ng mga maisog at sa mga bumuo ng Hakbang ng Maisug. Yes, tama po, kailangan natin talaga, no, magkaroon ng transparency and of course accountability. Kaya dapat managot kung sino man, no, yung mga nandaya sa budget.
ng taong 2025.
The reason why I am showing you this copy of the Bicameral Conference Committee report. Ito nga ho, pirmado ang bawat pahina at makikita ninyo na tuloy-tuloy ho yan eh. Pirmado po yan eh. At ipinakita ko na rin po sa aking isang page yung mga blanco. So, talakayin po natin. Merong isang mambabatas na ginagawa pong bobo ang mga Pilipino.
Yan, Quimbo, wag mong gawing bobo ang mga Pilipino, Quimbo, ha? Dahil mulat na ngayon at gising na yung mga Pilipino. Kaya huwag paikot-ikotin, Kumbo. Diyos, Kumbo. Quimbo Watan. Oh, saan ka na, ha? Huwag mo na paikot-ikotin ang sambayanang Pilipino. Dahil alam na po eh, kita pa lang daw magsalita ka, obvious na obvious na nagsisinungaling ka. At kung ikaw talaga ay tapat, kung ikaw talaga ay, no, lagi niyo sinasabi, dapat busisihing maigi yung budget. Kaya kailangan do sumagot si VP Sara. Alam naman ni VP Sara, no, na kahit sumagot pa siya, magpaliwanag pa siya, ibawasan niyo pa rin eh, no? Pero ngayon kayo, no, ilang araw na kayo bago sumagot. At ang iyong principal, no, na si Martin Romualdez at si Bongbong Marcos o sino mang babaeng palaka dyan, no, hanggang ngayon ay hindi pa rin nagsasalita. Bakit sila nagtatago? Tapos Quimbo, magkapalusot ka pa. O, ayan, supalpal ka kay Atty. Vic Rodriguez, Quimbo.
Masaklap, masakit, sapagkat patuloy po tayong binubudol, ninanakawan ng trilyong pisong halaga, tapos ginagawa pa tayong bobo. Ang sinasabi ho kasi, nung mambabatas na yan na taga Marikina, hindi ko kasi matanggap eh. Congresswoman Stella Quimbo, hindi ko matanggap na ginagawa mo naman bobo, ma'am.
Ayan, Quimbo, makinig ka.
Yung mga Pilipino, huwag mo naman gawin bobo ang mga Pilipino. Kaya ako nagkakaroon ng ganito diretsong ugnayan sa mamamayang Pilipino sapagkat sinisikap ko hong pasimplihin yung mga usapin. Tingnan po niyo yung sinasabi niyang may omnibus motion daw na pinahintulutan yung kanilang technical staff na mag-effect, authorized to effect o gumawa ng correction. Tatlong bagay lang ho yung sinasabi ron eh. Binigyan nila ng otoridad na gumawa ng correction sa typographical, grammatical, and or printing error. Malinaw po yan. Ito po yung sinasabi niya. Tama siya, oh. May omnibus motion. Pakibasa po ninyo. Binilugan ko po kung ano lang yung pwedeng gawin ng kanilang technical staff. Malinaw dyan, they are authorized, the technical working group or the technical working staff of the Committee on Appropriation of the House and the Senate Finance Committee to effect corrections like typographical, grammatical, and printing errors. Tanungin kita, Congresswoman Quimbo, typographical ba yung blanco na maituturing?
Yan, Quimbo, sumagot ka. Sanggala ka ha. So, bistado ka na, Quimbo, ha, sa iyong kasinungalingan. Tinatawag pang error, error, typographical error daw po yung mga blanco. Tangina, yung pinag-uusapan, billion-billion po sa blanco na yan. Tapos, hayaan mo yung mga technical support lang yung mag-i-insert ng mga numbers yan. At ang palusot niya is calculated na daw. Kung calculated na pala, no, yung isusulat na mga amounts dyan, bakit hindi nila in-insert bago pinirmahan? Alam niyo, mga kababayan po natin, nakakadismaya po yung mga senador na ito. Lalo na po ha, itong isa sa sumita kay Zaldy Co, no, na si Senator Villanueva, na sinabi niya kung gaano kakurap itong si Zaldy Co. Pero ngayon, tingnan mo ha, isa po siya sa pumirma sa blankong bicameral report. At confirm, no, yung bicameral report na nasa Senado is parehong version na hawak po ni Attorney Vic Rodriguez, parehong blanco. Pero ang sinasabi nila, wala daw pong blanco. Si Gatchalian, no? Pareho din ng kanilang mga palusot. So obvious na talagang hindi po nila nakita dahil posibleng hindi sila nagbasa, perma ng perma lang, o pinagawa nila sa kanilang staff lang. Kaya hindi nila alam na talagang may blanco. Si Hontiveros, napaka-plastic, napaka-sinungaling. Di ba? Pareho po sila ni Quimbo, sarap paguntugin.
Typographical ba yan? Grammatical ba yan? Printing error lang ba yan? Hindi ba substantial abandonment of a sacred duty and sacred mandate to safeguard every centavo of the people's money? Paano mo ngayon sasabihin typographical yan? Paano mo ngayon sasabihin grammatical yan? At paano mo sasabihin printing error yan? Isang pahina pa lang ho yan. Yung succeeding pages po natin, magpapakita. Napakita ko naman ho eh, pero para lang sa ating diskurso ngayong gabi, para lang ho patunayan natin na kung talaga nagsisinungaling itong mga ito. Ito ho. Typographical ba yan? Pakibasa po ninyo. Pakibasa po ninyo. Pati yung mga trolls at yung mga bashers, welcome po kayo sa aking pahina para bibigyan ko po ng linaw ang inyong kakitiran ng pag-iisip. At dito ho kayo manood sa aking pahina at dito may mapapala kayo at may matututunan kayo every time I go live. Yan po. Kahit po nagpapabayad kayo sa inyong mga principal, eh sige na lang, libre ho kayo rito, libre lecture dito para man tumalas-talas kayo at meron namang mapala ang
Ay, yung mga trolls, oh, manood kayo dyan para maintindihan nyo. Oh, sanggala kayo.
lipunan. Ito po ay mahalaga sapagkat itong pundasyon. Ito ang basihan doon sa tinatawag nating GAB, yung General Appropriations Bill. Ito po yung naging basihan eh, kasi final po nila eh.
Pagkatapos po nitong Bicameral Conference Committee, magiging General Appropriations Bill ang tawag po rito. Printing na lang po ito. Wala na hong gagawin dapat dito. Printing na lang. Printing na lang, ililimbag na lang into a GAB form, yung General Appropriations Bill. At yung General Appropriations Bill na yan, yan po yung trinatransmit sa tanggapan ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Kaya aking lilinawin at muling mariing itatanggi yung una nang nagsabi na fake news daw na may blanco sa GAA. Tama po, fake news ang Malacanang nung sinabi nilang may blanco sa GAA dahil wala po kaming sinasabing GAA. Ang blanco naririto sa primary document na tinatawag Bicameral Conference Committee Report. Ito nga po yan, House Bill 10800, House Bill 10800. Malinaw po eh. Tinatakan pong receive ng Bills and Index Service ng House of Representatives.
So, yan po ha, mga kababayan po natin, no? Napakalinaw ang paliwanag ni Atty. Vic Rodriguez. At maganda nga po, no? Iniimbita niyo pa itong mga bashers na manood sa kanyang live stream, no? Sa kanyang pahina para matuto. Tama naman kasi ang mga trolls na ito, eh, masyado na po sila, no? Sa kanilang mga komento, eh, obvious na obvious na mga napakabobo at napakasinungaling, no? Pareho po ng kanilang principal. Ang maganda po dito, mga kababayan po natin, no? Ay hindi po magtatapos sa isang petition lamang ang gagawin po nila Atty. Vic Rodriguez. Kasama po dito ay alamin po ng kampo ni Atty. Vic Rodriguez, of course kasama niya si Congressman Ungab at ilang mga abogado pa, no, alamin nila. Susulat po sila sa House of Representatives at the same time sa Senado, alamin nila kung sino po yung mga technical staff na ito at siguro tatanungin nila kung tama po ba itong sinasabi ni Quimbo na sila na nga po yung nag-fill in the blank, no? Sila na nga po yung gumawa nitong trabaho, no? Binigyan sila ng ministerial duty, gumawa sila ng parang typographical error na sila po yung nagtama at nagkompleto sa mga kulang diyan sa report ng Bicameral Committee. Kaya malinaw po na sabi nga po ni attorney at Congressman Alvarez na posibleng managot po itong si Quimbo dahil sa kanyang pag-amin at ito po ay isang kriminal. And tama lang, kailangan namin ni Quimbo, no? Mga kababayan po natin. Kasi totoo naman talaga, nandiyan ang resibo. So hindi niya kailangan magsinungaling. Malinaw na blanco. At kailangan na po nila gina-justify ngayon kung paano nila ito malusutan. No? Marami sila actually mga sinasabi na mga proseso. Pero yun nga po, kahit anong palusot nila, malinaw na pumirma po sila sa blanco at kailangan nilang sabihin sa atin, no, na mga nagtatanong, ng mga Pilipino, kung sino po yung nag-utos sa kanila na hayaang blanco at pepirmahan po yan, no, at sino po yung nag-insert ng mga amount na may halagang billion-billion dyan sa issue po ng bicameral report.
Kasi Tambay, hindi pa nagpapaliwanag. At titingnan natin kung ano po yung kanilang mga papalusot niyan. At marami po sila mga diversionary tactics ngayon, issues na gustong pagtakpan itong issue po ng bicameral. Pero alam niyo, sirang-sira sila dito, no, sa darating na eleksyon. Kaya tama lang na yung mga yan, hindi mo sila dapat iboboto and suportahan po natin si Attorney Vic Rodriguez, no, sa pagkasenador sa darating na May 2025 election. At lahat na rin po, no, na miyembro ng PDP Laban, iboboto po natin lahat po na tatak Duterte, no, yung Duterte principles, kasama na po yung iba't ibang party list. And of course, Duterte Youth Party List, suportahan po natin. Epanaw, suportahan po natin. Thank you and God bless.